So, gusto kong gumawa. Usually, ang ginagamit nila is the pork belly. But, ang binili ko ay yung pork collar. Collar as in polo collar. Tapos, binabad ko siya sa asin at saka sa seasoning. Yun yata yung tawag nila na curing. Then, I freeze it for 2 days. Ang sabi ng iba, at least 1 week. Pero ito lang ay, let's try. At habang matigas pa, mas maganda na hiwain. Kasi pag hindi siya matigas, mahirap. Nakita ko rin yung ginagawa ng mga nagbibinta using machine cutter. Matigas yung karne na hinihiwa nila para makuha yung tamang nipis at tamang sizes. I need to remove this blood clot here. Ayan. Dahan-dahanin lang para makuha yung nipis niya. Ayan siguro, ganyan siya. Medyo mahirap hiwain yung matigas but worth it.
At pwede rin gawin ito sa mga karne na ginagamit pang shabu-shabu. Total naman, kung mayroon kayong ref, you can just buy meat of your preference at gawin nyo ito. You can do your personalize your own shabu shabu meat. So, ayan, di ba? Nipis niya. So, lutuin na natin ang aking homemade bacon. Ubos na ang mantika. Ayan, malapit nang maluto ang ating bacon. Toasted siya. I like toasted. Yung crispy ba? Try nga natin. Init siya. Yeah, same as bacon. Pero mas lean. Hindi siya masyadong yung fat because of the kind of meat. I love it.